Holiday season na, pero mga kapuso, stress po ba kayo? Dahil wala pang panghanda o pangregalo at naghihintay pa ng bonus? Kung paano po maging stress-free ang pagdiriwang, alamin sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
'Tis the season to be jolly. Pero para sa cosmetics company employee na si Misty na rumaraket as event host, stressful ang ber months lalo ngayong Disyembre na.
Aside dun sa bigat ng trabaho ko rin that I have, dumadagdag pa yung traffic. Naghahabol din kami ng mga targets and quotas, ganyan. Tsaka yung mga iniisip mo, like, ayan, yung Christmas party ng mga anak mo, dapat meron na silang damit, dapat nakapamili ka na ng mga regalo.
Para naman sa iba, stressful maghintay sa bonus, mag-budget para sa Noche Buena at Medianoche, mag-isip ng pangregalo at mahit ang New Year resolution. Sabi ng psychiatrist na si Dr. Maria Bernadette Manalo Arcena, marami ang na-overwhelm sa mga dapat gawin para maging merry ang Christmas. Kaya ang dapat sana'y most wonderful time of the year, nagiging most stressful para sa iba.
Physically, of course, there is the exhaustion, the fatigue, no? Kapag hindi mo pinaplano ang dapat mong gawin. Psychologically, expectations can actually create also what we term as gusto natin, ganito mangyari, ganyan mangyari, and then kung hindi siya mamimit, we feel that we failed.
Kaya para maging matiwasay ang Kapaskuhan, ayon kay Dr. Arcena, pinakamainam ang pagpaplano tulad ng ginagawa ni Misty.
Nakakatulong talaga sa akin ang planning and time management.
Malaking bahagi para hindi masyadong ma-stress, huwag masyadong mag-expect sa sarili.
Do your best, but expectations should be what? Should be fair and should be honest enough. And don't do things na hindi mo kayang gawin. Kaya we can make it just very simple.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Susunod,